O, labas mga bashers. Labas lahat ng magagaling. O. May nagsasabi dyan na idol nyo na punuin daw ng langis. Anong dahilan? Bakit dyan ano? Bakit dyan nilagay yung ano? Langis? Sige nga, paliwanag mo nga, idol. Idol, idol ka dyan. Kaya, followers mo si Boy Tato. Boy Tato, baka burahin ko yung tato mo eh. O, yan ba yung sinasabi mo? O, yan, o, eighty lang yung langis na nilagay dyan. Hmm, tignan nyo yung play ah. Kung gaano kahaba. Tignan natin ah. O, ayan o. Hmm, mga nasa ano yan? Nasa size. O, tignan mo. Sige, play. Ah, ayun yung play oh. Oh, oh, oh. Oh. Ayan yung play. Oh. Gaano kahaba yung play oh. Nasa kulang-kulang four. Ang ganda ng play oh. May extension pa yan. Oh. Oh.